You Lord. Yan, tikman natin yung napakamahal na ano na karne.
どうかな。
Ayan, oishi ka na. Itadakimasu. Thank you, Lord. Mm.
柔らかいね。
Okay. So, nandito kami sa Welcia dahil Friday ngayon. And movie marathon kami mamaya. Tapos, ano pa ba? Ah, uh, yan. Banding Friday night.
いい。
Bili ulit ng may inom kasi Friday ngayon. Friday, Friday, Friday.
どれがいい？
Ito na.
どれ？
Dori ka na.
ビール？
Hmm. Ito yung binili namin.
甘いのは？
Hmm. Tayo sa Welcia. Welcia, Welcia. Ito yung bibilhin natin. Walang masyadong tao. <laughs>
なん、なんかあるかい？
どっちかな？何か食べる？
なんかあるかい？
Oh, 何かな？ここはあるよ。
柔らかいのだよ。
あ、柔らかいはあそこチーズあるよ。ここ。これかな。This one. How about this one? So, this is 柔らかいチーズ。多分美味しいじゃない？
チーズにする？
うん、じゃ、これ？
うん。
Ito yung binili namin kanina sa supermarket. Pumunta din kami ng Welcia. Ang laki ng ano ng bag na to.
うん。
Ito na yung mga binali, pinamili namin. So, merong ano, gagamitin namin sa shabu-shabu para may gulay. Ayan. Bumili din kami ito. Paborito ni Han. Paborito ni Han to. And, paborito kong cheese. And of course, yung pang shabu-shabu namin. Bumili din siya nito. Yan, gustong-gusto niya. Paborito niya. Tapos, lagay natin dito. Cup ramen. Pero hindi ako mahilig sa cup ramen kasi hindi siya maganda sa katawan. Ayan, tofu. Ayan, tofu. Oh, diyan ka. Yakult. <laughs> Kasi mura lang siya doon sa ano sa, meron pang cup ramen. Mura lang siya sa ano sa supa na binibilhan namin. Wait lang.
Ano yung uh, sauce mamaya? Sauce? Sausawan. Ah, sausawan. Ano ba yun? Uh, basta ganun. <laughs> Hindi ko siya maintindihan. Uh, energy drink. Tapos meron din ito panggulay mamaya sa shabu-shabu. Garlic. Ito din, paborito din niya to. Gusto niya. Tapos mamaya, magdi-drink-drink kami. Inom kami mamaya. Tapos ito, ay, may pulutan. Pang shabu-shabu. Itong ano, ano ba to? Udon soba. Udon? Udon. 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 Cheese. And, oh my God, water. Ito yung ano binili namin kanina. Ito yung beer. <laughs> Iinumin ma- namin mamaya. Tigisa kami. First time ko tong tikman. Hmm, sana masarap siya. Off natin para lumamig. Hmm. Ano sila magkasya dito sa Dango. May dango. Ano natin ilagay sa yan. Bumili din siya ng medyas kanina. Tapos yung stand ng phone. And timer ng sa ano kasi uh, dito sa kusina para pag nagluluto ako meron akong gagamitin. So yun lang yung pinamili ko. Pinamili namin. Yun lang. So mag-prepare na ako for dinner. Kasi kakain kami mamaya. Yan. Ano tayo? Uh, shabu-shabu tayo for tonight. Ayan yung meat natin. Nabili natin kanina. Of course, hindi mawawala ito. Kore nihongo wa namae wa?
エリンギじゃない？
Um, kaneko?
キノコのほら、エリン、エリンギ。
Kinoko? Ayan. Tapos ito. Of course, hindi mawawala yung ano yung midori na yasai. Yung ano gagamitin nating ano, yan. Masarap to. Tapos ito rin yung bagong binili namin kanina.
Tapos yung ito. No? Ooh. Shabu-shabu at home. Kain. Of course, hindi mawawala yung rice. <laughs> Okay. Yan. Masarap din to eh. Hindi tayo ng ano. Ah. Tapos ito. Yeah.
開く。
Mm, mm. Kain tayo dyan. Kain! Itadakimasu. Thank you, Lord. Yan, tikman natin yung napakamahal na ano na karne.
どうかな。
Yan, oishi ka na. Itadakimasu. Thank you, Lord. Mm.
柔らかいね。
Oishi. Oishi.
キノコ。
Hindi mawawala yung rice. Mm. Oishi. Kagandahan nitong ano, shabu-shabu, meron siyang ano, meron siyang gulay. Yan. Mm.
美味しいね。
Mm.
野菜と一緒に。
Kain. Mm. Mm.
うん。
Okay na.
うん。
どっち好き？これ、これ。
こっちかな。
そうね。私も。
<laughs> ポン酢。
うん。うん。